Pumanaw na ang batikang showbiz columnist at talent manager na si Lolit Solis sa edad na setenta y otso. Siya ay pinanganak noong May twenty, nineteen forty-seven sa Sampaloc, Maynila. Hindi pa malinaw ang sanhi ng kanyang pagpanaw, pero matatandaan na sumailalim na siya sa dialysis dahil sa kidney problem nito. Noong two thousand twenty-two pa inamin ni Solis na siya ay dumaranas ng kidney failure at regular siyang nagda-dialysis. Noong katapusan ng twenty twenty-four, nagpahiwatig siya ng semi-retirement. Sinasabing aalis muna siya sa social media, maging sa pagsusulat ay kanya na munang lilisanin dahil sa pagod sa mental aspect. Kilala si Lolit Solis sa kanyang mga patalastas at blind items tungkol sa mga artista sa iba't ibang tabloid at magazine. Hawak niya ang career ng ilang artista, kabilang noon sina Gabby Concepcion, Gretchen Barretto, Ruffa Gutierrez, Mark Herras, Jeric Raval, Jake Cuenca, Katrina Halili, Ai Ai de las Alas, Paolo Contis at ang nag-iisang superstar si Nora Aunor. Kilala siya sa kanyang matapang at diretsahang komento sa mga issue sa showbiz. Mahilig din siya sa blind items, kaya't marami ang sumusubaybay sa kanyang mga kolum upang makakuha ng tsismis sa mundo ng showbiz. Isa sa mga pinakakontrobersyal na pangyayari sa kanyang karera ay ang beauty contest scam noong nineteen ninety-four, kung saan nadawit siya sa kontrobersyang may kinalaman sa Manila Film Festival. Kasama sa iskandalo noon sina Ruffa Gutierrez at Rocky Gutierrez. Ito'y nauwi nga sa legal na kaso at si Solis ay nakilala bilang mastermind. Inamin din ni Solis na nang tumaas ang tensyon, nagkaroon siya ng suicidal thoughts, ngunit hindi niya ito tinuloy. Noong October twenty twenty-two, tinanggal siya ng Professional Artist Managers Incorporated o P A M I dahil sa paglabag niya sa confidentiality. Inirereklamo niya umano ang isang member sa Viber Group. Si Lolit Solis ay nagsimula bilang crime or police beat reporter noong dekada setenta bago lumipat sa showbiz sa tulong na rin noon ni Douglas Quijano. Sa kanyang karera sa telebisyon, isa sa mga founder, mainstay at host sa matagal na programa sa G M A na Star Talk noong nineteen ninety-five hanggang two thousand fifteen at nanalo ng iba't ibang P M P C Star Awards. Co-host din siya ng Celebrity T V two thousand fifteen hanggang two thousand sixteen. Kasama niya noon si Ai Ai de las Alas at Joey De Leon. Si Lolit Solis ay isa sa mga haligi ng Philippine showbiz media at naging instrumento sa pagsikat ng maraming artista. Sa kabila ng kanyang mga kontrobersya, nananatili siyang influential at sinubaybayan ng publiko. Anong reaksyon ninyo dito sa ating video sa pagpanaw ni Lolit Solis? I-comment yan sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.